Grabe na ang pambabastos na ginagawa ng ilang senador sa taong bayan. Unang-una, may ilang senador na hayagang umaamin na pro-Sara Duterte sila. Ang malala pa, openly against sila sa impeachment case. Ano yun? Eh sila yung uupong judge sa trial. Paano pa sila niyan magiging patas? Wala pa nga yung ebidensya, may desisyon na sila agad. May pinoprotektahan na agad. Sa normal na korte, kapag may bias ang judge, dapat hindi na pinapaupo. Pero sa Senado, okay lang? Ganyan na ba kababa ang standard ng pagiging honorable senator? At ito pa, si Senator Chiz Escudero, halatang-halatang gustong-gustong i-delay ang proseso. Para saan? Para makuha ang mga boto ng mga pro-Duterte senators? Para manatiling Senate President? Grabe no? Mas inuuna pa ang posisyon kaysa sa prinsipyo. Kung ganyan ang asal, baka dapat si Chiz Escudero na ang next na sipain sa Senado pagkatapos ni Bong Revilla. Mga kababayan, tandaan natin, ang impeachment trial ay hindi drama, hindi laro. Isa itong constitutional na proseso. Seryoso. Dapat patas at walang kinikilingan. Deserve ng taong bayan ang katotohanan. Deserve natin ng mga mambabatas na may respeto sa batas at sa dangal ng kanilang mga posisyon. Kung ganyan ang asal ng ilan sa Senado, paano pa nila aasahan ng ordinaryong Pilipino na sumunod sa batas kung sila mismo ang nauunang lumabag?